Alam niyo ba na may baryo sa pinakadulong probinsya ng Pilipinas na hindi tinatablan ng modernong teknolohiya? Walang cellphone signal, walang kuryente, at higit sa lahat, walang nakakauwi kapag dumilim na. Dahil sabi nila, doon naniniyahan ang isang nilalang na kumakain ng laman ng tao, isang aswang. Ako si Marco, at ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay hindi gawa-gawa lamang. Ito ay totoong pangyayari na naranasan mismo ng aking pamilya, sa pinakadulong bahagi ng Kabisayaan, kung saan ang dagat ay kulay itim sa gabi, at ang mga puno ng niyog ay tila mga aninong nakatingin sa iyo. Nagsimula ang lahat ng lumipat ang pamilya namin sa baryo ng San Roque, isang maliit na pamayanan na halos dalawang oras ang layo mula sa bayan. Doon tumira ang lola ko matapos iwan ang syudad. Dahil sabi niya mas payapa at mura ang pamumuhay. Payapa nga sa umaga, pero kakaiba kapag lumalalim na ang gabi. Madalas ikwento ng matatanda na hindi raw dapat lumabas kapag hating gabi, dahil may nilalang na dumadayo mula sa bundok, pababa sa baryo, at kumakain ng mga hayop. At kung wala raw silang mahuling baboy, kambing, o manok, tao ang susunod. Hindi ko ito pinaniwalaan noong una. Hanggang isang gabi ng Agosto. Malakas ang ulan, at halos lahat ng kapitbahay ay nagsiksikan sa kani-kanilang bahay. Biglang may kumatok ng malakas sa pintuan namin. Nang binuksan ng lola ko, isang babae ang nakatayo. Basang-basa, nanginginig at may mahahabang buhok na nakadikit sa mukha. Ang sabi niya, "Pwede ba akong makisilong, may humahabol sa akin." Pinatuloy siya ng lola ko kahit may kaba. Pinagpahinga siya sa sala at binigyan ng tuyong kumot. Pero napansin kong kakaiba ang mga mata niya, pula, at parang kumikislap tuwing kumikidlat. Kinagabihan, bigla kaming nagising sa malalakas na sigaw mula sa kabilang bahay. Paglabas namin, halos wala nang natira sa pamilya ng kapitbahay namin. Parang binuksan ang katawan nila ng hayop at sinimot ang laman. Sa gitna ng ulan, may nakita akong anino na lumilipad palayo. At sa ilalim ng bubong namin, wala na yung babaeng pinatuloy ng lola. Simula noon, sunod-sunod na ang nangyaring pagkawala ng mga tao sa baryo. May mga bata na biglang nawawala, may mga hayop na natatagpuang walang lamang loob. Hanggang sa mismong pinsan ko ang naging biktima. Nakita siya ng tatay kong kinakaladkad papasok sa gubat ng isang nilalang na may pakpak, mahahabang kuko, at dila na parang ahas. Humabol sila ng mga kapitbahay, dala ang mga bolo at sibat. Pero hindi nila ito mahuli. Doon lumabas ang sikreto ng lola ko. Matagal na raw niyang alam na may aswang sa baryo. At ang mas nakakakilabot pa, ang babaeng tinulungan namin noong gabing umuulan, siya mismo ang nilalang na iyon. Lumipas ang mga linggo at halos maubos ang populasyon ng baryo. Kaya't nagdesisyon ang mga natira na gumamit ng mga sinaunang paraan laban sa aswang. Nag-ipon sila ng bawang, asin, langis, at pila. Inagpala ng pari ang buong baryo. Isang gabi, dumating muli ang halimaw. Pero sa pagkakataong ito, handa ang lahat. Nilagyan nila ng apoy ang mga kawayan, binalot ng asin ang mga sibat, at itinaboy ito sa gitna ng palayan. Malakas ang sigawan at iyakan, pero sa wakas, tinamaan ng sibat ang aswang sa pakpak. Humiyaw ito ng napakalakas, at bago tuluyang mawala sa dilim, nagpakita siya sa kanyang anyong tao, ang parehong babaeng pinatuloy namin. Nakatingin siya diretso sa akin, at nagsalita ng isang bagay na hindi ko makakalimutan. Babalikan ko kayo, hindi dito, hindi ngayon, pero babalik ako. Simula noon, umalis kami sa baryo. Lumipat sa syudad, at hindi na bumalik kahit kailan. Pero gabi-gabi, bago ako matulog, naalala ko pa rin ang kanyang mukha. As sa tuwing may malakas na ulan at malalakas na hangin, parang nairinig ko ang pagaspas ng kanyang pakpak. Matapos ang unang pag-atake ng nilalang na iyon, nagbasya ang ilan sa mga kapitbahay na lumikas papunta sa bayan. Ngunit kakaunti lamang ang nagtagumpay. Ang iba, hindi na nakarating. Ang sabi ng mga matatanda, mismong sa gitna ng gubat narinig ang mga huling sigaw nila, at wala ni isang bangkay na natagpuan. Dito nagsimula ang mga kwento-kwento. May nagsabi raw na ang aswang ay hindi isa, kundi tatlo. Magkakapatid daw sila, at ang unang dumating ay ang babaeng tinulungan namin. Ang dalawa raw ay naninirahan sa bundok, at kapag natunton ang kanilang pugad, hindi na makakabalik ang sinumang susubo. Ang mga natirang residente, kabilang ang pamilya namin, ay halos hindi na natutulog. Kada gabi, nakabantay ang mga kalalakihan sa mga gilid ng baryo, dala ang mga itak at sulo. Pero kahit ganoon, may mga misteryosong pangyayari pa rin. Minsan, isang madaling araw, nagising ang tatay ko dahil may naririnig siyang humahaplos sa bubong. Akala niya ay sanga lang ng puno, pero nang sumilip siya sa labas, may dalawang pulang mata na nakatitig sa kanya. Walang katawang tao, puro anino lang, pero malinaw ang hugis ng pakpak. Kinabukasan, isang binata ang natagpuang patay sa gilid ng ilog. Wala na itong lamang loob. Ang balat at buto na lang ang naiwan. Mula noon, nagkatuloy ang takot, hindi lang gabi, pati umaga, pakiramdam ng lahat ay may nagmamasid. Dumating ang araw na pinatawag ng lola ko ang isang matandang albularyo mula sa kabilang bayan. Ang pangalan niya ay Karuben. Matanda na siya, halos kuba, pero matalim ang mata. Nang dumating siya, agad niyang sinabi, hindi normal ang aswang na nandito. Hindi siya basta-basta. Malakas siya dahil may sinakripisyong tao. At kung hindi natin siya mahahanap bago sumapi ang kabilugan ng buwan, ubos kayong lahat dito. Kinilabutan kaming lahat. Kasi sa loob-loob namin, sino pa bang pwedeng isakripisyo, kundi yung mga taong nawawala? Lumipas ang mga araw, at patuloy ang panggugulo ng aswang. May mga pagkakataong naamoy namin ang matamis na singaw ng dugo sa hangin.
kahit walang sugatan sa paligid. At tuwing lalabas kami, lagi naming nakikitang may mga patak ng dugo sa lupa na tila hinila papunta sa guba. Isang gabi, naisip ng mga kalalakihan na sundan ang mga bakas. Ako, kasama ang tatay at dalawa pang lalaki, ay pumunta sa kagubatan. Habang papalalim kami, mas lalong lumalakas ang amoy ng dugo. Hanggang sa marating namin ang isang lumang punong balete na punong-puno ng itim na ibon. Doon namin nakita ang isang kuweba sa ilalim. Pumasok kami. Madilim, mabaho, at ang sahig ay punong-puno ng kalansay. May mga bungo, buto ng bata, at damit na punit-puni. Doon ko napagtanto, hindi lang isang taon o dalawang taon na naniniyahan ang halimaw na iyon. Matagal na siyang nagpapakain sa lugar na iyon. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin. May narinig kaming yapak sa loob ng kuweba, at isang tinig ng babae ang sumalubong sa amin. Hindi ba tinulungan niyo akong makapasok sa bahay niyo? Bakit ngayon gusto niyo akong patayin? Lumabas siya mula sa dilim. Anyong tao, pero ang balat ay kulay abo, ang kuko mahahaba, at ang bibig puno ng matatalim na ngipin. Hindi kami nakagalaw sa sobrang takot. Sumugod siya, at isa sa mga kasama namin ang agad niyang nadagi. Sa harap namin, pinilas niya ang tiyan nito at sinimot ang lamang loob. Ang sigaw ng lalaking iyon ay bumaon sa utak ko. Nakatakas kami ng tatay ko, pero mula noon, nag-iba ang lahat. Ang baryo ay halos naging ghost town. Ilang pamilya na lang ang natira, kabilang kami. Pero dahil sa takot, ang bawat gabi ay parang huling gabi na namin. Dito nagsimulang magkwento ang lola ko ng matagal na niyang itinatago. Anak, ang nilalang na iyon ay hindi basta aswang. Isa siyang pinili ng mas matandang nilalang, isang pitong itim. At kung hindi natin siya matitigil, magiging hari siya ng lahat ng aswang dito sa Visayas. Hindi ko alam kung totoo yon o paraan lang ng lola ko para ipakita kung gaano kalaki ang panganib. Pero isang bagay ang sigurado, hindi ito matatapos kung walang lalaban. Dumating ang kabilugan ng buwan. Eksaktong alas dose, muling umatake ang aswang. Pero handa na ang baryo. Ang mga kalalakihan ay nakapwesto sa bawat kanto. Dala ang sibat na may pilak, bawang, at asin. Ang albularyo, si Karuben, ay may hawak na lumang aklat at nagdadasal ng mga orasyon. Nagsimula ang kaguluhan nang lumipad ang halimaw sa gitna ng baryo. Inisa-isa niyang atakihin ang mga tao. Pero bawat galaw niya ay tinataboy ng apoy at asin. Nakapagtamo kami ng ilang sugat, pero sa unang pagkakataon, napasigaw siya sa sakit. Nang tamaan siya ng sibat sa balikat, lumabas ang tunay niyang anyo, kalahating tao, kalahating paniki. Ngunit sa halip na mamatay, tumawa lang siya ng malakas. Hindi niyo ako kayang patayin. Ang dugo niyo ay akin pa rin. At doon nagpatuloy ang laban. Nang magkatuloy ang laban sa baryo, umindi ang kakot at sigawan. Ang apoy ay kumikislap sa gitna ng dilim.
At ang hangin ay punong-puno ng amoy ng bawang at nasusunog na goma. Lahat ng kalalakihan ay nagtipon, habang ang mga babae at bata ay nagsisiksikan sa gitna ng baryo, hawak ang mga rosaryo at nagdarasal. Habang nagkakagulo, napansin ko ang tatay ko na halos mabaliw sa galit. Hindi na tayo pwedeng maging biktima, sigaw niya habang hawak ang sibat. Kung mamamatay tayo, lalaban tayo. Pero sa isang iglap, sumugod ang aswang mula sa bubungan ng isang bahay at sinunggaban siya. Ang bilis ng mga pangyayari. Nakita ko na lang ang tatay ko na nahulog sa lupa. Duguan at hindi na gumagalaw. Napatigil ako. Nanginginig ang tuhod ko. At sa gitna ng iyakan ng mga tao, naramdaman ko ang galit na hindi ko pa naramdaman sa buong buhay ko. Kinuha ko ang sibat mula sa tabi ko at tumakbo papunta sa halimaw. Habang patuloy ang laban, biglang dumating si Karuben. Dala ang bote ng langis na may basbas. Ibinuhos niya ito sa lupa at sinindihan. Umikot kami sa apoy, para raw hindi makalapit ang aswang. Pero hindi ito basta-basta. Tumalon siya sa ere, at ang pakpak niya ay parang bakal na humahampas. Hindi niyo ako kayang tapusin, ang sigaw niya, habang ang mata ay nagliliyab sa pula. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang langit ay tila nagdilim kahit may buwan. May kumaluskos mula sa kagubatan, at doon namin nakita ang mas nakakatakot na bagay. Dalawa pang nilalang ang dumating. Mga aswang din, mas malalaki, mas mabangis. At doon namin napatunayan, hindi lang pala isa ang halimaw. Ang mga tao sa baryo ay halos mawalan ng pag-asa. Tatlo sila, sigaw ng isang kapitbahay. Wala na tayong laban. Ngunit biglang sumigaw si Karuben. Huwag kayong bibitiw. Kapag sumuko kayo, wala nang kinabukasan ang baryo na ito. Inilabas niya ang isang lumang kampana na gawa raw sa pilak at itinunog ito. Ang matinis na tunog ay sumakit sa tenga naming lahat. Pero mas malakas ang naging epekto nito sa tatlong aswang. Napasigaw sila at natumba sa lupa. Pero hindi tuluyang bumagsak. Ngayon na, sigaw ng albularyo. Sibat! Sibat! Sunod-sunod ang pagsugod ng mga tao. Tumama ang mga sibat sa katawan ng isa sa mga aswang. Sumigaw ito ng napakalakas at nagliyab sa gitna ng apoy. Natumba siya at tuluyang naabo. Pero ang dalawang natira ay mas naging mabangis. Lalo silang nagngalit at parang doble ang lakas nila. Sa kalagitnaan ng laban, may lumapit sa akin na isang matandang babae mula sa baryo. Nanginginig siya, pero matalim ang titig. Alam ko ang sikreto nila, bulong niya. Anong ibig mong sabihin, tanong ko. Isa sa kanila, kamag-anak natin. Nabigla ko. Hindi ko alam kung totoo o guni-guni lang ng matanda dahil sa takot. Pero hindi ko na ito nabalikan dahil muli akong tinawag ng kaguluhan. Lumipas ang mga oras, at parang walang katapusan ang bangungot. Bawat atake ng mga aswang ay may kasamang sigaw at dugo. Marami sa mga kalalakihan ang sugatan. Ang iba, hindi na nakatayo. Hanggang sa napansin ko ang lola ko. Nakatayo siya sa harap ng aming bahay, Hawak ang isang maliit na bote ng itim na langis. Lumapit siya sa akin. "Anak," sabi niya, "hindi lahat ng laban ay gamit ang lakas. May dugo tayong hindi mo pa alam, dugo na kayang kumuksa sa kanila." Bago ko pa siya matanong, biglang tumalon ang isa sa mga aswang at sinunggaban siya. Napasigaw ako, "Lola!" Ngunit imbes na kagatin siya, biglang umurong ang halimaw. Umatras ito at parang natakot. Doon ko lang nalaman, may itinatago ang lola ko. Isa siyang anak ng albularyo at may dugo siyang kayang bumalanse sa mga nilalang ng dilim. "Makinig ka, Marco," sabi ng lola ko habang hinihila ako papasok sa bahay. "Ang laban na ito ay hindi matatapos ngayong gabi. Pero ikaw ang susi, dahil ikaw lang ang may kakayahang wakasan sila." Hindi ko alam ang ibig niyang sabihin. Ako, paano? Isa lang naman akong ordinaryong binata. Pero bago pa ako makasagot, muling yumanig ang buong baryo sa lakas ng pakpak ng mga aswang. Lumipas ang mga minuto na parang oras. Nakita ko kung paano nagbigay ng buhay ang baryo, para lang mailigtas ang ilan. Ang apoy, ang dugo, ang iyak, lahat iyon ay parang impyerno sa lupa. At sa huling pagkakataon, nagtipon ang lahat sa gitna ng baryo. Si Karuben ay duguan na, pero patuloy paling nagdadasal. Ang mga sibat ay halos mapudpud na sa dami ng tama. Ang mga tao ay halos wala ng lakas. Ngunit sa mismong huling atake, nang tumalon ang dalawang natitirang aswang papunta sa gitna, sumigaw ang lola ko ng malakas na orasyon. Naging maliwanag ang paligid, at sa isang iglap, nagliyab ang katawan ng mga halimaw. Ngunit bago sila tuluyang mamatay, tumingin sila sa akin. At sabay-sabay silang nagsabi ng mga salitang hindi ko makakalimutan. Hindi dito nagkatapos. May dugong dumadaloy sa iyo na hindi mo maitatanggi. Isa ka sa amin. At bigla silang naabo. Matapos ang gabing iyon, natigil ang atake. Ang baryo ay nanahimik. Pero eh, Lumipas ang maraming taon mula nang lisanin namin ang baryo ng San Roque. Nakatira na ako ngayon sa syudad, may trabaho, may pamilya, at pilit kong nilimot ang lahat ng nangyari. Pero ang totoo, hindi ko iyon kailanman nakalimutan. Bawat gabi ng kabilugan ng buwan, may kakaibang init akong nararamdaman sa katawan. Minsan, nagigising ako sa gitna ng gabi na basa ang aking labi, at may kakaibang panlasa sa bibig ko, panlasa ng dugo, kahit wala namang sugat o kahit anong dahilan. Minsan, nakikita ko ang sarili kong nakatayo sa harap ng salamin, nakangiti, pero ang mga mata ko, nagliliyab sa pula. At sa likod ko, sa anino, malinaw kong nakikita ang pagaspas ng dalawang malalaking pakpak. Naalala ko ang huling sinabi ng mga aswang bago sila matupok sa apoy. Isa ka sa amin. Noong una, pilit kong tinatanggihan ang ideya. Pinilit kong paniwalaan na guni-guni lamang iyon, epekto ng trauma, o takot na hindi ko pa rin natatanggal sa aking isipan. Pero habang kumatagal, mas lalo kong nararamdaman ang pagbabago. At isang gabi, habang natutulog ang asawa at anak ko, may narinig akong matinis na iyak sa labas ng bahay. Isang pusang itim, duguan, nakahandusay sa kalsada. Nang lapitan ko ito, bigla na lang akong natigilan. Dahil ang mga kamay ko, puno ng sariwang dugo. Hindi ko alam kung ako ba ang pumatay, o may ibang nilalang na dumaan. Pero sa salamin ng bintana, nakita ko ang sarili kong nakatingin pabalik, at nakangiti ng isang ngiting hindi akin. Doon ko lang naisip, ang sumpa ng baryo, hindi talaga natapos. Hindi pala sila tuluyang nawala. Dahil ngayon, ang dugo nila dumadaloy na sa akin. At kung tama ang kutob ko, hindi na ako makakatakas. O ending line. Kaya kung sakaling may marinig kang pagaspas ng pakpak sa kalagitnaan ng gabi, o makita ang pulang mata sa dilim, baka ako na yon. At baka ikaw na ang susunod.